Hello guys, may ituturo ako sa inyo na technique kung paano pa andarin itong sira na electricfan. Subukan natin na sira. Hawa dong, hawa dong. Select natin sa 1. So wala, nakasaksak na. Oh. Nakasaksak na.
Wala na.
So wala. So ibig sabihin sira talaga to. Pero kung napansin niyo guys, kadalasan kung kapasitor lang yung sira, mag-ugong siya. So atong nakita natin na hindi siya talaga nag-ugong. Ibig sabihin, sira tong, ay, kung ano yung check mo diyan eh.
Dali.
Sira tong okay tong kapasitor niya. Yung posibleng may sira nito, itong thermal fuse. Pero turo ko sa inyo paano natin i-bypass pag ganyan ang problema. So tuturo ko sa inyo kung paano i-bypass. Kung nakita nyo to guys, ito yung dugtungan. Dito tayo mag-bypass. Tapos magkuha lang tayo ng wire na maliit gaya nito na itap natin dito. Dito. Itap natin dito sa kapasitor. So kung mabaliktad niyo pag tap, yung ikot niya is pabaliktad din. Pero pag baliktad, ilipat nyo lang dito sa kabilang wire ng kapasitor. Subukan natin guys kung paano. Guys, may nakuha na tayong wire na maliit. Itap natin dito. Dito. Ilapit mo, Chay. Dito. Ito. So, dito natin itap. Ito guys, tanggalin lang natin to, itong insulator na to. Tapos, i-splice natin dito. O, tingnan nyo ha. Dito. Pag makakita kayo ng ganito sa electricfan nyo, ito yung dugtungan. So, walang ibang dugtungan. Ito lang talaga. So, dito kayo mag-tap. Tapos, pagkatapos niyan, ito na yung wire na na-bypass natin. So, mag-ano lang tayo dito, cut. Dito natin yan i-splice dito. Tingnan nyo. Huwag nyo na lang putulin para ayan na lang, balatan nyo na lang yung wire. Tapos, i-splice nyo dito. Dito, tingnan nyo.
Subukan natin guys. May batang ano dito, pasaway. Mag-technician daw siya pag laki niya. So ito. Eh, subukan natin guys. Kuniti siya, check basin makurintihan. Subukan natin guys kung gumana ba. So kung baliktad itong ikot, ibig sabihin baliktad din to na pagkalagay. So ilipat lang natin dito sa kabilang wire ng capacitor. Subukan natin isaksak. Ito. Okay. Select natin. Ito na, nakasaksak na. Ito, nakasaksak na. Select natin. Ayun. Ayun, gumana na guys. So, sakto sakto lang yung ano niya, yung ikot. Nandun sa yung hangin niya, sakto lang talaga, hindi siya nabaliktad. So, ibig sabihin, okay na yung electricfan natin. So, tanggalin natin. Tapos, pag ganyan, i-unplug natin guys, i-unplug. Tapos, anuhin na lang natin yan. Itipa na lang natin para so okay lang guys. Yun lang guys, yung na-share ko sana. Gawin nyo to sa inyong electricfan. So madali lang, hindi na kayo gagastos pa ng mga technician na gagawa nito. Pwede kayo lang, basta ang siguraduhin niyo lang na ingat talaga kayo kasi baka kuryente to. So baka maging malaki na yung problema nyo. So ito lang oh. Oh. Ganyan lang na pagkatap. Okay.